Let the redeemed of the Lord tell their story, those He redeemed from the hand of the foe. Hayaan mong iproklama mo yung istorya ng pagliligtas sa'yo ni Lord. Paano ka niya kinatagpo? Anong nangyari sa'yo? Ikwento mo, kapatid. Kaya meron tayong isang kapatid sa Panginoon na talagang binago ng Panginoon. At ngayon, tunghayan natin ang kanyang patotoo.
Sa mga nakakilala sa akin, sa mga kaibigan ni Nanay Perla, sa mga kapitbahay ko rin sa Manugit. Alam niyo naman yung nangyari sa buhay namin, sa family namin, simula nung nakitira ako sa biyenan ko na talagang naging pasaway ako. Masasabi ko siguro ako yung taong kumpleto ang bisyo. Walang araw na hindi ako lasing, hindi ako napapaaway, nagsusugal, lahat nasa akin na. Yung pati droga, talagang nalulung ako dyan. Yung sabi nga, simula sa patikim-tikim, hanggang sa, yun nga, nalulung ako. Yun, salamat sa mga kaibigan ni Nanay Perla dahil sila yung mga prayer warrior ni Nanay Perla na matagal akong pinag-pray na yun nga, sa akin pagbabago na makapakinig ako ng salita ng Panginoon, ma-invite ako sa church at kay Pastor Norbel na dinagdag pwersa ni Lord.
Amen.
Na every Wednesday pinupuntahan ako sa bahay na sa beses kumatok sa bahay, hinahanap si Nanay Perla. Pero alam ko na yung pastor ako, sadya ko na. Na kalalabas ko lang po ng ano nung rehab. Dahil 2 days pa lang ako nakakalabas noon. Yun nga, napasyalan ako ni Pastor Normel. Walang Wednesday na pinalagpas si Pastor Normel kahit nalasing ako, kahit na may tama ako, tuloy pa rin yung Bible study namin. Yun nga, sabi nga, hindi ka makakatakas sa Panginoon pagka ika'y nasumpungan niya. Kaya nagpapasalamat ako. Miski sa mga kapitbahay ko na ano yung istorya ng buhay ko at yung mga tumulong din para marehab ako, nandyan sila.
Amen.
Yung misis ko na kahit na misis ko na dadalaw minsan sa rehab na mga problema kung saan kukuha ng pamasahe. Yan, may mga tumulong na kapitbahay. Yan, hindi ko nakakalimutan yon na talagang malaking utang na loob sa inyo dahil napakahirap palang mawalay sa pamilya. First time kong nawalay sa pamilya. Sanay akong mawalay kung ako'y nasa abroad dahil kumikita ako. Pero kung ika'y nasa rehab, na talagang kung ano-anong iniisip mo, na ba't nangyari sa iyo yun, ba't nagkaganito yung buhay mo, dati ka naman maayos.
Yun, dahil sa tulong ng sa salita ng Panginoon, kay Pastor Normel na talagang nag-alaga sa akin na masasabi ko na binugbog ako sa salita ng Panginoon. Talagang makapangyarihan ng salita ng Diyos na ultimo alak, nag-iba ang lasa ko. Na hanggang sa unti-unti. Wala akong nadaanan dyan na nagiinuman na hindi ko kinagayan. Pero nung time na nagtatagay na sila, iba na panlasa ko hanggang sa napapaway na ako sa kanila. Yun na, habang naglalalapit ka talaga sa Panginoon, nandun yung mas lumalakas yung puwersa ng kaaway. Kaya nagpapasalamat ako sa ginawa ng Panginoon sa buhay namin, sa pamilya namin. Totoo nga po ang mga salita sa Bible na kung anong nawala sa iyo, papalitan ng Panginoon na mas higit pa sa iyo inaakala. Yun yung mga WordofGod na pinanghahawakan ko yung mga salita na yon na kung ako'y walay sa Panginoon, wala akong magagawa. Talagang ang Panginoon lang talagang naging kalakasan ko at ang nagbigay ng buhay na ganap at kasiyasiya. May kanya-kanya tayo magandang plano sa Panginoon kung tayo mananatili sa kanyang presensya, sa kanyang kabanalan, sa kanyang pag-ibig, ang patuloy na maghari, lalo na sa ating mga tahanan. Kaya tulad ko, kung may mga sakit ng ulo sa pamilya, sa anak, o sa ano, pag-pray lang po natin na patuloy-tuloy lang. Makapangyarihan ng dasal kung ang Diyos ay tutugon sa atin. Salamat po.
Praise the Lord. Amen. At yan po si Brother Alfred, ang tatay ko po dito sa lupa. <laughs> Ano po? Siya po ay talagang malaki ang patotoo na from addiction sa mga bisyo at pinalaya ng Panginoon, magulong pamilya, inayos ng Panginoon. So that's our testimony ng kabutihan ng Panginoon.